Good morning, U K!
I need some towel.
Yeah. Good morning!
Mommy!
Good afternoon, Philippines.
Mommy! Someone is waiting here.
Ay, wow, noodles. Ayan.
How dare you interrupt my...
<laughs> Kakain na naman kami, syempre.
Niluto ni, niluto ni Jay noodles kasi at may nagtatay, may susuka.
Yung. <laughs> Oo nga.
Para warm.
Magla-lunch kami dito sa garden.
Okay.
Ayan.
Sino magkamay, magpaa?
Thank you, thank you so much.
I'll do feet.
Kasi may picture tayo.
Ayan.
I'll do my feet.
Hindi, nagbablog.
<laughs> Aha, ayan.
Oh, pray na. Picture tayo. Ay, sino lang, nag-pray ka mag-isa mo.
Ha?
Daddy, you pray.
You pray now, just
Why?
Go, go.
Sige na, pray.
Uh, Father, Son, and Holy Spirit.
Pray.
Hmm.
Mm.
What up table? Ano ka ngayon?
Mm-mm.
Mommy, can I have some juice, please?
In a minute, you eat first.
Alright.
Mabait ang Liam pag wala ang mami. Oh, ayan oh. Naglalakad siya. Are you okay? Huh? Yes.
Kahit namamasyal kayo, ayaw magpababa niyan. Ito si R J, oh.
<laughs> Hindi na binubuhat.
He's just walking on his own, no?
No? Ano ba? O, di ba mabilis ako? Yeah.
Ayun na.
Okay, you get.
Oh, listen.
Okay, let's go.
Eh, paano siya naman niniwalang nagbayad ka, oh? Sa resibo mo.
Yung resibo pala. Nakalimutan.
So,
Hello! <laughs> Yung Tesco dito, malaking grocery store. Likod lang ng bahay nila Beth. So, ayan. Kahit repolyo lang bibili namin, pupunta kami.
pangsahog lang sa sopas.
<laughs> Pangsahog lang sa sopas, pupunta kami. Diba? Likod lang nila Beth. Ayan. Uwi na kami.